Hindi yung luha.
Hindi.
Ayan.
Ito nga, Mama.
Ganun pala yun po. Ah, tsaka pag ito daw po ay gumagalaw, yung ano, yung kulay blue sa one thousand, tingnan niyo po. Naakyat baba.
Ma, ito nga.
Yung iba po kasi dito sa one thousand, naka-steady lang. Ito po, akyat baba. Ayan po, oh. Ito legit. Ayan, oh. Kitang-kita. Ayan, oh.
<laughs>
Ayan po.
Ayan na po. Nagagawa na si Mama.
Yan at hinahalo ko na po ang mabuti yung isang pack.
Ito na po, oh. Hinahalo niya po masyado. Baka mabasa yung cellphone. Uy, muntikan pa yun, Mama.
Hello, Muchan! Good day! Another day, another vlog! Ayan, nagbubukas po tayo ng parcel. Ayan, at marami tayong parcel. Tsaka ito, oh. Tsaka ito yung pinakamalaki. Wow, sobrang laki. So, unahin po muna natin yung maliliit. Ito po muna. Buksan na natin. Baka magkamali tayo ng bukas ay may madamage. Buksan na natin at ito ay para magamit na natin. So, ito po yung order ko. Sealed na sealed. Ayan. Naka-styro pa po. Bali, ito po, oh. Oh, may Ah, okay. May battery po. Battery operated. Ayan po. At ito po ay money detector. Ito lang po muna yung binili ko. At may kamahalan po yung isang klase ng money detector.
Ano yan, Ma?
So, ito po ay ilang battery ito?
Ma? Ano ito?
Ay, maliliit. Ang battery niya ay triple A.
Mama? Ano po?
Triple A.
Ano po yan?
Pang-detect ng ano, baby. Ng pera kung uh, fake ba or hindi. Ito lang po yung binili ko. Ito po ay parang one hundred something lang. Parang one hundred five pesos. Ito lang po yung binili ko. Tatry na lang po natin mamaya. Ganyan lang po yun. Ah, ito po yung una. So, ito po ang pangalawa. Sana po na. Matalab ang ano. Ayan po ay ay, ang haba pala nito. Type C sa cellphone po. So, magkano ito, bes? Buso? one hundred eighty-six pesos. Ayan po. Ito po yung isa. Pangatlo. Isa po. Ayan o. Sukatin natin.
Kasyang kasya. Siya. Ganda naman pala na ito. Buksan na natin. Ito po ay may ano lang. Yung header po yung ano. Buksan na po natin. Bigat. Oh, wow. May kasama pala itong sticker. Ah, hindi pa lang twelve. May kasama twelve, fourteen, sixteen, eighteen. Ito po yung in-order ko. Fave. Dati po ay siksik. Ay, pasensya na po sa siksik at hindi ako masyadong na, ano po, na naigihan. Kaya nagpalit po ng brand. Ito po yung pinalit namin para naman po matry namin. Ayan po. Tatlo po pala ang laman sa isang box. Ayan po. Ayan, Fave. Insta-Kit Dishwashing Aloe Vera Lemon Zest. Ayan. Sa isang pack daw po ay five liter na water ang ilalagay. six liter minimum dishwashing soap. Ito po, uh, dito yung ating ano. Susubukan dahil kami po'y nakatry na dati ng ibang brand. Tapos nung sumikat po yung siksik, yun po ang aming sinubukan. Tapos ay, yun po, uh, yung order po namin yung pinakamaraming liters. At nilagay lang po nung ni Kokoy ay twelve liters. Kaso po yung sobrang, para binawasan na po niya ng tubig, pero mala-, malabnaw pa rin po ang kalabasan. Eh, kaya po binawasan niya po para po umano, uh, lumapot. Eh kaso po, binawasan na nga po, pero malabnaw pa rin. Ayun, hindi siya ganun masyadong mabula. Na, ano naman po, okay naman po, kaso nga lang po, malabnaw. Hindi siya, para sa amin lang ha, pero ewan ko lang sa iba. Baka po okay din sa iba. Pero sa, sa akin po, hindi, sa amin hindi po. Ayan. So ito naman po yung isa, pinakang last. Buksan na natin. Baliktad pa ang aking pagkakabukas. Ah, maliit din lang po pala siya. Kagaya lang din po ng sa amin. Ayan ah. Yung una kong order, ganito rin po pala. Ayan. At, at ito po yung mga ano niya. Bali po meron na po kami dati. Ito po yung pangalawang order. Para po may pang ano, linis yun sa aso po. May panlinis para sa aso. Ayan po. Ipakita ko po sa inyo yung dati namin. Ito po. Ayan po yung isa namin. Ayan po. Ayan. Ayan na po, pang ano na po yan ng aso. Panglinis po ng pagka, uh, nagdumi, eh, nag-ihi. Ayan, pang ano po. Kasi para hindi ka na magpipiga. Po yung bago ngayon. Para po pang mop naman po sa sahig. Yung luma gagawin natin panglinis ng ihi-ihi ng mga aso.
Maganda ulit.
Ayan po. Ito po, ito pala ay ano ah. Okay. Tapos ilalagay po natin to. Ayan. Tapos, ito ikakabit lang to dito. Dinidikit lang po yan. Ayan. Ayan na po. Tapos, may extra pong free sa nito. Tapos, ito po, dito lang yan. Ayan. Oh, ayan na po. Ito po. Hindi na kayo magpipiga. Ayan po. Tapos, pag hihilahin nyo po, lalak nyo. Ayan na po yan. Lalak. Tapos po, pag ibababa po ninyo, ganyan lang po yan. Pagpababa. Ayan. Ayan na po. Umiksi na. Ayan. Ito naman po yung na, ano, nabebend. Ayan po. Tapos, bali ito po. Lalagay natin to dito. Ayan, kinabit na po natin to. Ito po. Kakabit po natin. May tusukan po dyan na maliit. Ayan po. May butas. So, ilalagay po natin. Ayan na po. Tsaka natin to ilalagay. O, tsaka natin ilalagay. Ayan. Ayan na po. Kabit na natin. So, ito po, try natin. Ito po ay, ano ah, pag ginamit ninyo, kailangan ito ay pagka gaganyan nyo po, kailangan po ito ay nakababa, hindi nakataas. At pag nakataas, hindi nyo po maibababa yan. Yan po. Tsaka po siya iikot. Ganyan. Yan, pagka magda-dry kayo, pagka hindi naman po kayo mag-, magda-dry at isasawsaw nyo sa may sabon, lalagyan nyo ng tubig. Yan.
Ito po at uh, itatry na natin. Bumili po ako ng battery na triple A. Subukan natin kung gumagana. Natin kung effective. Ito po. Ito. Papasok lang po natin. Yan na ho. Tapos, ilalagay na po natin dito. Baka baliktad ang aking kabit. Kaya ayaw. Ayun! Baliktad nga. Ay, yan na po, oh. Ay, grabe. Ganyan pala ang ano niya, no. Uy. Uy, ay, nakikita ko na. Lakas nito. Ting meron po akong ano dito. Teka lang. Meron po akong sample ng pera dito. Ito po yung bago. Ito po yung five hundred at saka yung dating one thousand. Wala pa po ako ng bagong <laughs> ano. Wala pa po ako ng bagong uh, five hundred. So, one thousand pa lang po. Subukan po natin dito sa uh, bagong one thousand. Tututok po. Ayan po. Papailawan na natin. Tingnan natin kung anong mangyayari. Kasi first time po natin ito eh. Ayun. Ay, may ilaw nga po pala. Ayun oh. Yun po oh. Kung di nyo po ano, wait lang po. Ayun po.
<laughs> Bakit?
Parang may mga ano-ano.
Parang may iyak.
Ayun po. Yung ibang ano ng pera. Ay, hindi yung luha.
Ano?
Ayan.
Ito nga, Mama.
Ganun pala yun po. Uh, tsaka pag ito daw po ay gumagalaw, yung ano, yung kulay blue sa one thousand, tingnan niyo po.
Ma, ito nga.
Nakit baba. Yung iba po kasi dito sa one thousand, naka-steady lang. Ito po, akit baba. Tapos po, try po natin itong bagong ano, may mga iilaw po daw dito ay.
Ma, ito nga.
Tingnan muna natin.
Mama, Mama.
Ah, okay. Kita yung one thousand. May nakikita nga dito pala. Yun, oh. Hmm.
Nasaan yung one thousand? Ayun.
Aba, eh, malolobat na yung aking... Ito po, oh. Ayan po, kita po yung ano.
Kita ko pa rin.
Ayun, oh.
Ayan.
Nga, try ko.
Tingnan natin ito. Pagka yung ano,
Nga, try nga.
ayan po oh. Ito yung legit. Ayan oh. Kitang-kita. Ayan oh.
Mga legit.
Legit oh. <laughs> Kitang-kita.
Mm. <laughs>
May ilaw-ilaw. Ayan po. Nasa yung one thousand. Tingnan natin yung one thousand.
Ayun, baka dito.
Ayan.
Ito, oh, may...
Bali, ayan po, uh, tatlong pack po ito. one kilo po pala ang isang ganitong pack. So, ang nakalagay po dito, one pack, five liters of water. Ayan po. Ang gagawin ko lang po ay four liters po. Uh, para po mas malapot. Ayan po, oh. Meron na po tayo ditong tubig. Nakaano na rin po ito. twelve liters po lahat. At yung tatlong pong pack na ito, ay, yun po yung ating ilalagay. Ayan po, at bubuksan na natin. May mapapabasa na naman po tayo. At nag-iingay. Baka po may magbabasa uli. At hindi po nakikinig.
Ay, sino?
Ayan po, lalagay na po natin tubig.
Bakit ako hindi kita-kita? Mama, may titingnan lang ako.
So, ang gagawin po natin ay hahaluin natin ng P V C. Huwag mo sayangin yung battery niyan. Haluin lang po natin mabuti. Unahin ko po muna yung one pack para po mas dissolve na dissolve. Sa sabon, huwag mo itutok.
Uh, ayan na po.
Lumayo ka.
Nagagawa na si mama.
Ayan, at hinahalo ko na po ang mabuti yung isang pack.
Ito na po, oh. Hinahalo niya po masyado. Baka mabasa yung cellphone. Uy, muntikan pa yun, mama. Po yung ginamit niya, oh. Tapos, gunting. Ayun, tinitignan ko po yun. Ayun, masyado ng masabon at
Huwag mo itutok, baka mahulog sa se-, ano.
hindi kakaya kong balance, ma. Ayan, masabon na sabon na po. Doon
Wala na akong pag-vlog, baka mahulog.
hindi, alam ko nga.
Ayan, bubuksan na po natin yung isa pa po.
Ayan, ikit. Ayan is,
Ayan po. Tingnan mo.
ano
Tingnan mo kung kita.
ayan, kita ah.
Ayan, pangalawa na po ito.
Lang.
Ayan po.
Haluin nga ulit natin, ma. Ngayon masyado na ako mahe.
Videohan mo si Mama.
Pen.
Doon ka lumayo ka ng konti. Yung kita.
Joy. Ano?
Yan po at hahaluin na natin. Nakakadalawa na po tayo. Ito po yung last.
Okay na ako maghalo. Mamaya. Pag last na.
Woo! Mangalay din pala.
Oo nga. Best ako maghalo. Tapos, Mama, mamaya ay mag-relax ka muna ako magkaganyan o mama.
Hmm.
Pagkatapos mo mag...
Ikaw, mag-relax muna ako. Ikaw naman, oh.
Sige.
Oh, ay, hindi mo naman nahahalo maigi. Uy, mali.
Ano?
<laughs> Ganun na.
Lang, <laughs> paupo muna.
Hawakan mo. Pag ginanan mo, ah, paikot, ganyan. Dapat nagalaw. Hindi yung, ganun ka lang ng ganun, oh. Hindi naman nagalaw yung ano sa ilalim.
Sige, okay.
Ganun, oh. Ayusin mo.
<laughs> Parang wasin ako.
Huwag mong panggigilan, relax lang.
Upo ako, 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 upo.
Huwag ka na umupo, tumayo ka na lang. Oh, dito, dito.
Sige.
Ah. Parang sobrang ano nito. I like it. Oh, ito hindi pa tapos yan. Meron pa pong isa.
Ako mag...
So, ilalagay po natin.
Ako maglalagay pero ba?
Mm.
Ano po?
Dahan ha.
Ako.
Hawak. Mm. Okay. Sige. Para ma-ano. Hmm, ganyan lang yan. Yan. Uy, galing. Wait.
Huliin ko na.
Wait, marami pa yan ha. Meron pa yan i, uh, ano. Hmm, sige, halo.
Una ko. Mag-relax ka na dyan. Ayan, o, baby.
Lalagyan natin ng tubig para ano.
Ayan, mamaya tayo maghalo. Ay. Uy, nalagyan mo yung cellphone.
Wait lang, at sayang.
Uy!
Uy, sorry. Natin. Bumula na pati kamay ko. Na ano. Uy, dandahan. Yan, lagay na natin. Sob sobrang bango po. <laughs> Grabe. Maganda. Par parang feeling ko ito, maayos to. Mabango.
Oo nga, para.
Ayan.
Gumawa na kayo guys yan para.
Para makatipid.
Kaya, laban na lang to.
Makasave ng money.
Ah, lumaki na. Ano yun? Ito mo, oh, paghalo ko.
Hmm, grabe. Ako naman.
Sige, lagyan ko ng konting tubig.
Hindi na. Ako'y na.
Lasing mo. Uh, wait lang, hintayin. Keep for watching. Mag-subscribe na po kayo para like and subscribe. Bye-bye! Bye-bye, Isko.
Bye! Ito nga po at may mga tinda naman kaming mga dishwashing pero mas pinili ko po na bumili na lang po ng titimplahin para po syempre mas tipid. Kaya ayan, kung gusto nyo pong mas makatipid ay gumawa na rin po kayo at umorder na rin po kayo sa Lazada or kahit sa mang uh, pwedeng orderan na para makagawa tayo ng ating sariling dishwashing. At syempre po, talagang mas malaki ang tipid. Yan po, nakalagay na po ito sa lagay ng tubig o dito sa container para po refill na lang ng refill. At sobrang bango po niya, amoy Mountain Dew. Thank you for always watching mga Chang! Babu! And please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa ating mga bagong uploads. Babu!